Tapos na yung trabaho ko uh, dito. Yung nakita ninyo kanina, pinasok ko na naka-green na envelope. Yun yung huling-huling document na hinihingi sa akin galing sa I C C Detention Unit. At uh, nabuo na rin namin yung uh, legal team, yung bagong lawyer, yung isa doon kanina ay uh, na-meet na rin ni Pangulong Duterte ngayong araw na ito. Meron na rin kaming sistema sa schedule uh, ng mga lawyers at uh, sistema sa liaisoning kung sino yung uh, mag-uusap about legal matters, kung sino yung mag-uusap about uh, mga pangangailangan ni Pangulong Duterte sa loob. At naayos na rin namin uh, magkakapatid yung scheduling ng kung sino yung uh, maiiwan at darating uh, sa susunod na dalawang buwan. So that's April and May. So uh, ngayon, uh, nandito si Veronica. Ang susunod na darating ay si uh, Paulo, si Congressman Pulong Duterte. Kakakuha lang niya, kaka-approve lang ng kanyang visa. Nagpapasalamat kami sa tulong ng uh, Dutch Embassy uh, in the Philippines uh, para makakuha siya ng visa niya uh, to come here. So pag alis ni um, Honeylet, uh, bago umalis si Honeylet, darating uh, si Congressman uh, Pulong Duterte. And uh, hindi pa namin ma-confirm ang pagdating ni Mayor Sebastian Duterte, pero supposedly dapat uh, siya yung susunod. Uh, pag-alis ni Congressman Pulong Duterte, dapat uh, nandito na siya sa The Hague para kung ano man yung allowed na visits para sa pamilya dyan na sa loob ay meron lagi uh, family member na pumapasok doon at nakakausap ni uh, Pangulong Duterte at nakakapagbigay ng updates sa kanya kung ano yung nangyayari dito sa labas, kung ano yung nangyayari sa atin uh, sa Pilipinas, sa ating bayan.